Si Paul George ay muling nag-suffer ng knee hyperextension sa kanyang unang laro kasama sina Embiid at Maxey. Matutulad rin ba siya kay Kawhi Leonard? Bago tayo magpatuloy, kung bago kayo sa channel, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. Magpatuloy na tayo. Si Paul George ay muling nagtamo ng hyperextension sa parehong tuhod na na-injured niya noong preseason sa simula ng season kasama ang 76ers, sa laro nila ngayong gabi laban sa Grizzlies. Ito rin ang unang laro ni Paul George na kasama sina Joel Embiid at Tyrese Maxey sa court, dahil si Embiid ay nagkaroon ng knee injury at nasuspinde dahil sa alitan sa isang reporter, habang si Tyrese Maxey naman ay kamakailan lang bumalik matapos ang hamstring injury. Ngunit pagkatapos lamang ng halftime, na-injure si Paul George sa parehong tuhod. Ang Big Three ng 76ers ay tumagal lamang ng isang half, ngunit sana ay maayos lang ang lahat. Hindi maganda na na-hyperextend ang parehong tuhod sa loob lamang ng isang buwan. Narito ang sinabi ni Nick Nurse tungkol dito: "Oo, may impormasyon ba kayo tungkol sa susunod para kay Paul bukod sa, oo, hyperextension daw ulit, katulad noong preseason sa parehong tuhod? Siguro malalaman natin ang higit pa bukas kapag na-check ito at makita kung gaano kalala ang pinsala. Pero iyon ang initial na nakita. Tingin mo ba may sapat na impormasyon para ma-rule out ang structural damage? Sa tingin ko, sinabi nilang katulad lang daw ng nangyari dati, na isang bone bruise. At actually, nagtangka siyang bumalik sa laro. Naging malapit na siya sa pagbabalik, pero nang tumagal, medyo nanigas ang tuhod niya kaya nagdesisyon kaming huwag na siyang ibalik. Ngayon, kailangan nating suriin ito at siguraduhin ang kalagayan niya. Salamat sa panonood. Kung nagustuhan niyo ang video, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. God bless sa lahat.